Good morning. So update po tayo mula dito sa ating siling labuyo. Napakatagal-tagal din ng mga panahon na hindi po tayo nakapag-upload ng content patungkol po sa farming. And then sa at kahit nasa ibang mga ano, hindi po tayo naka-upload. So pasensyaan po tayo. So ganyan lang talaga ang buhay kapag hindi na masyadong kailangan na uh, gumawa ng content or uh, mag-upload na wala malang gaanong kabuluhan, ay hindi na po tayo gagawa ng content. So dito ay ina-update ko kayo kasi yung ano natin, yung tanim natin na ito ay dumaan po sa matinding sakit. Ay ngayon eh, sinisikapan po natin na makarecover sa kanyang uh, sakit na dinanas nating siling labuyo. Sanhi po ng napakamurang presyo ng ating sili, kaya hinayaan natin na um, lumaganap yung sakit. Eh ngayon bumalik na sa ano, kasi yung yung ano ang pinaka main na rason nito mga ka-farm kung bakit pinabayaan po natin, kasi uh, nakikita po natin na hindi na po masyadong mabili yung labuyo natin. Kaya ang ginawa po natin, hindi po tayo nag-spray. So ang nangyari ay uh, tinamaan ng matinding lapnos. So ay pagkalipas ng ilang uh, linggo ay naawa naman tayo sa ating sili at saka bumalik na po yung ano, yung mga ano natin, uh, bumibili. Kaya napag-isipan po natin na uh, sprayhan na parang pang panglapnos para po na matigil yung kanyang pagsira sa bunga at saka yung putot. So halos nakikita po natin na nasa uh, twenty-five percent or twenty percent ang yung pwedeng makuha natin. Saka nasa mga seventy-five or seventy percent ang uh, sira ng ating siling labuyo, ang kanyang bunga. Sanhi po sa uh, pinabayaan po natin na lumala yung sakit. So payo ko lang sa mga mga farmers na kagaya ko, uh, kapag ito ay sili po yung production nyo, kasi sili naman yung nasa atin dito, kaya sili din ay uh, ituturo natin sa inyo. Kapag um, yung sili po natin ay pasukin ng lapnos, wag po tayong um, wag nating pabayaan kasi uh, sayang lang din, lalo na pag hindi pa masyadong matanda yung sili natin na inaasahan natin na bubunga pa ulit at maka uh, uh, kikita pa tayo sa ating sili. Except kung ang sili po natin ay matanda na po, pwede na po siyang pabayaan. Pero kung ang sili po natin, ine-expect po natin for the next, no, year o for the next month na uh, mag ano po tayo, maka-harvest po tayo. So wag na to, natin pabayaan na magkaroon ng sakit. Kasi kagaya po sa sili po na namin po dito, you know, so hindi masyadong maliwanag na halos uh, seventy-five or uh, seventy-two, uh, seventy-five percent ang kanyang sira. So uh, ngayon bumalik yung ating mga buyer na bumili ng marami, wala na po tayong eh, bibigay sa kanila sanhi po sa sakit na lapnos na sumusobra na siya. So ako po ay nagsisisi sa nagiging desisyon ko noon na pinabayaan, no? Sanhi po sa hindi po tuloy-tuloy noon ay bumaba po yung mga orders natin. Kaya ang ginawa po natin sa ating siling labuyo, hindi po natin inisprehan. Eh ngayon, uh, malaking pagsisisi talaga, no? Alam nyo naman, pas, basta pagsisisi nasa huli talaga. Eh ngayon, nag-aalaga na din tayo, no? Inalagaan na natin ang ating siling labuyo sapagkat ay malapit na po ang uh, um, in season, kumbaga tag-ulan, no? Pag umabot na yung tag-ulan, habagat yung term dito sa amin, no? Pag umabot yung habagat, eh, magkakaroon ng magandang presyo. Paano kung ang sili mo ay patay na o sira na ang bunga o sira na ang kanyang uh, dahon o kaya patay na ang ating sili? So mas maigi, yun ang masasabi ko sa mga farmers natin na uh, baguhan pa lang, no? Kagaya ko din na uh, hindi din ako masyadong matagal sa pagpa-farm, bago pa lang ako dito. Uh, first achievement atong siling uh, uh, labuyo na kung saan ay na-accomplish namin na walang, halos walang namamatay po dito. Halos uh, ito po ay maganda pong pag-aalaga, no?
So ang advice ko po sa inyo na kagaya ko, kapag ina-expect nyo na mag-harvest kayo for coming of uh, in season or habagat na maganda ang presyo, wag nating pabayaan yung sili natin na atakihin ng sakit. Kaya kasi kapag inaatake ng sakit ang sili po natin, ay mahihirapan po tayo sa pagsugpo ng kanyang sakit. Malaki po ang pwede nating gastuhin dito. Just imagine, napakamahal pa naman yung mga gamot na mabisa para sa sili, no? Para maisprehan po natin, dili, hindi lamang isang bisis, dalawang bisis, kundi hanggang tatlong bisis, no? Inisprehan ito hanggang makarecover, no? Kasi makikita po natin yung sili po natin, pera na sana, kaya lang uh, nagkaroon ng sakit, so mailaglag natin sa lahat po yan sa lupa, no? So yun po ang advice ko sa mga uh, small farmers o beginner uh, nagpa-farm ng katulad nitong mga uh, produkto, sili, no? So napakahalagang tandaan, no? Except lang kung matanda na yung sili nyo na hindi na po pabungahin ulit. So ganyan lang po. So napakatagal na panahon hindi po tayo nakapag-update mula dito sa ating farming dahil po wala po tayong mas mahalagang bagay na i-share sa ating mga kababayan. So ngayon ay dito ina-update ko kayo kasi nakikita kong resulta ay tayo po ay nag-spray po dito ng Nordox sa ating siling uh, labuyo for recovery sa lapnos, no, para makarecover. So ngayon ay medyo gumanda na yung kulay at uh, kulay ng makikita po natin sa kanyang mga bunga ay na unti-unting nagtumitigil yung uh, paglaganap ng sakit, no? At saka gumanda na yung dahon ng ating siling labuyo mga ka-farm, no? So saka yung kanyang bunga na unting-unting na ano na siya, gumaganda. So ganyan ang ano natin dito, no? So dalawang beses na po tayo nag-i-spray ng para sa lapnos. Ayun na po mga ka-farm. So mahalagang tandaan na kapag mabata pa yung sili natin, huwag nating pabayaan kasi kapag pumasok na po ang sakit, mahirap na po uh, pigilan at mahirap na po sugpuin. Kaya malaki po ang gagastusin kung uh, ang sakit ay talagang malubha na. Kaya habang hindi pa malubha ay sugpuin na po natin para hindi po tayo mahihirapan, hindi po ma, uh, masayang yung mga pinaghihirapan, pinaghihirapan natin. Ayun lang po mga ka-farm at magandang araw po sa inyong lahat. God bless.